Hmm, lawak na oh. Dito na tayo sa malaking nara. Ang tabas natin maghapon, ano naman. Guys, another morning. Another day. Another tabas. <laughs> Puro tabas na lang ano. Tabas ulit tayo guys. Ito yung natira natin kahapon. Day off natin pa rin eh. Kaya di dito lang tayo sa bundok. Mapagsimula na pala ako. Ang dami na namang kahoy. Ayun oh. Kaya ang hirap. So yun, bira tayo ulit. Mamaya pakita ko sa inyo kung gaano ulit kalawak. Ang grabe. Papa naman daw. Yung tabas natin maghapon, ano naman. Ang lawak na oh. Dito na tayo sa gitna. Hmm, buluhan nyo muna. Takasan nyo ha. <laughs> Ayun na. Oh, silabasan na yung mga saging. Saging gang. Dito na tayo sa malaking nara. Papa bumabira.
Pangit ang pababa.
Angit niya natatabunan.
Hindi makita, no?
Pag ganun dapat talaga.
Hindi makita yung ano?
Puno. Ganda na mga nyog natin oh. Lawak na oh. Buti rito wala na masyadong kahoy. Tsaka manipis na yung damo. Doon lang talaga makapal eh, sa gawin na yan.
Ganunan nyo muna yung taas oh, pag makapal. Sa ibabaw, ganunan nyo muna sa ibabaw pag makapal. Yan, ganyan. two forty-eight. Mhm. Hmm, lawak na oh.
Isang bira pa.
Isang bira pa doon na tayo sa ibabaw.
Doon sa ibabaw.
Ito na lang yung gilid na to. Ang ganda ng mga nyug tsaka saging dito. Ayun, mga bagong tanim. Hmm.
Medyo mo yung tugi ah. Yung tugi.
Tugi. Nakahukay pa kami ng tugi oh. Dito yung tugi na pinapatubo ah. Ito yung tugi na ano, laman. Ilalaga tapos kakainin para siyang kamote. Hmm. Na.
Iba yung pakiramdam ng mga pako ko na na yung hindi nahanginan.
Ano na. Pauwi na naman tayo.